Hindi na kasing laki ng monay. <laughs> Hindi na nga, oh, liit na nga ng mukha ko.
Wala nang signal. Ano yan?
Putang ina mo, tinapay mo, sunog na. Ba yan? Kini.
Uy, agad. Diyos ko naman, alisin mo naman dyan. Nalulunod ako eh.
<laughs> Buti alam mo, nalunod ka. Ay, ito ang aking kubos. Dito ko isawsaw ngayon ang aking kubos. Ano ka ba? Iba din lang sa umaga, kumain na kumain. Huwag lang sa gabi. Sa gabi, ay mag-diet sa gabi. Kain tayo, guys. Ya, almusal na si Hilda. Pag umuwi si Pau Pau sa Pilipinas. Ay, nako. Ako na mag-alaga kay Pau Pau namin. Ano order niya? Sige. Hanggat uwi naman ang daddy niya sa Pilipinas, di sama sila mag-ama. Bigyan pa si Sada ng matagal na buhay. Kailangan siya ng anak niya. Laging strong. Huwag magkasakit. Kain tayo, guys. Almusal tayo. Sa Pilipinas, kanin. Dito, tinapay.
Mantika.
Medyo pumayat ka na, Bi, ah. Ilang, isang linggo pa lang? Tuloy-tuloy lang, ah. Ito sana, kung wala pagkain almusal, maruya.
<laughs> Ang cute. Grabe, sinakop na lahat ng lamesa eh.
Kalay ako lang mag-isa. Ayan, kasama ko. Ayan. Sabay kaming breakfast. Wala nang intro-intro. Kain agad. Ano yun? Sunga?
Wala.
Wala nang jowa. <laughs>
Ah, bago ba to?
Mm. Ewan ko sino nagdala yan.
Ah, ano buksan? 'Cause I'm letting you go. Now I'm almost over you. I'm almost through this blues. Ano bago nga?
Sino dala niyan?
Ko alam.
Saan mo kuha?
Sa loob.
Mm. Kahapon siguro yan.
Buo pala, bago. Daming may bawas nito doon.
Oh!
Dalawa ata yun.
Ala!
Yung isa, di ba kinuha ko kahapon? Yung nilagay mo sa lasagna.
Mm-mm.
Bawas yun. Kaya inilabas ko dito.
Ala. Si mama kasi.
Sino kaya kumuha nito? Meron pang bawas doon na isa. Dapat yun na lang kinuha. Si mama nagbubukas na eh. Yung mga tahina nga doon eh. Halos lahat may bawas.
Ang alin?
Hindi niya binabawasan yung binabawasan niya nung una.
Tinapay?
Tahina. Yung ano, halawa.
Ah!
Dalawa din ata may bawas doon.
Sira ulo talaga ng pasaway din eh. Diyos na walang intindihin. Intindihin pa eh.
Baka hindi lang 3,000 sahod nun. Sarap, ano? Painom lang siya ng gamot.
Chika-chika lang siya.
Lagi pa nag-opisina.
Mahal mo pa rin. Mahal mo pa rin kahit
Opisina nga, daming trabaho eh.
nasasaktan ka na. Mahal mo pa rin kahit may mahal na siyang iba. Kahit hindi ikaw yung pinipili niya. O kahit kailan na nagkaroon ng halaga sa kanya.
Siguro si Daddy siya kasi po nakatulog maigi.
Ano? Mahal mo pa rin.
Bago ng bahay nila eh.
Kasi kung ako ang tatanungin, oo, mahal ko pa rin. Mahal ko pa rin kahit hindi na ako pinapansin. Mahal ko pa rin kahit may iba na siyang kampi. Kasi nagbabaka sakali na maging tayo ulit. Pero alam ko, madami.
Wow!
Lakas naman.
Hmm?
Hindi video talaga siya.